Na, half pa lang na siya.
Sa videong ipinadala niya sa amin, nakuha lang nitong nakaraang linggo, kitang may maliit na uod ang lumalabas sa kanyang balat.
Buhay na uod na lumabas dito. Na actual video ko po talaga yung uod na lumabas.
Naibarang. Actually, usa sa atong kaubanan dinhi si Nanay Martina, biktima sa barang. O, tungod sa kanang iyang kasinatian, na feature siya sa G M A dito sa Brigada, uh, may tungod sa barang na lantawan ninyo.
Sa panahon ngayon, naniniwala ka pa ba sa barang? Ang pambabarang ay isang uri ng witchcraft na gumagamit ng mga insekto at uod para makapanakit at mamperwisyo ng isang tao. Ito raw ang sinapit ng animnapu't isang taong gulang na si Nanay Martina.
Na, half pa lang na siya.
Sa videong ipinadala niya sa amin, nakuha lang nitong nakaraang linggo, kitang may maliit na uod ang lumalabas sa kanyang balat.
Buhay na uod na lumabas dito. Na actual video ko po talaga yung uod na lumabas. At saka minsan yung dito sa braso ko, dito kasi sa balikat ko, once na may gumagalaw, may lalabas ko talaga. Maliliit na langgam na itim.
Nagsimula raw ang kalbaryo ni Nanay Martina taong twenty seventeen. Isang kaibigan daw niya ang nakapagkwento ng isang sekreto sa kanya.
Talaga pong sinabi niya sa akin na mayroon, nagkaroon siya ng relasyon dun sa isang tao. Uh, kaibigan ko rin. Ang sabi ko, huwag niyong ituloy kasi hindi maganda. Kasi pareho silang may asawa. Maraming magtatanong sa akin. Sabi ko, hindi ko alam bakit sa kayo na lang magtanong sa kanya.
Pero ang sekretong relasyon ng kanyang kaibigan nabunyag sa maraming tao.
Uh, that was two thousand seventeen, second week of September. And then, uh, kinonfronta niya ako. Ang sabi niya, uh, bakit daw siniraan ko siya, sinumbong ko sa kapatid. Ang sabi ko naman, hindi ko kita sinumbong kasi wala akong pakialam kung ano man ang mayroon kang ginawa. Nagbitaw siya ng salita. Ang sabi niya sa akin, baka ang kapatid ko sa probinsya may gano'n ang ginawa sa iyo. Pinakulam ba po ninyo ako? Ang sabi ko, kung may mangyayari sa akin, kayo po yung pagbibintangan ko.
Dito na unti-unting naramdaman ni Nanay Martina ang mga kakaibang nangyayari sa kanya.
Pagka-October, marami nang naglalabasan sa liig ko, nang parang nagkwintas na ako ng galis. Ang kati-kati, mapula siya na hindi na ako makatulog. Tapos may uod nga lumalabas. Ang parang tinutusok ang ulo ko, katawan ko. Hindi ako makatulog. Uh, pinakahaba na lang tulog ko is, sabihin na lang natin one hour. Yung mga uod doon sa bahay, ang dami. Nagda- basta hindi ko maintindihan. Mayroon pang minsan na may ahas, dalawang itim.
Hinala niya.